Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama.
Mapagpalang araw sa ating lahat. Yan, napakaganda ng panahon ngayon. Lumabas ang ating mahal na araw. Good morning Tarlac City. Good morning Philippines. At siyempre, good morning world. Ayan, napakasaya natin ngayon dahil we were so blessed. Ayan, ang dami nating unit ngayon. Yan, marami akong isa-serve, marami kayong pagpipilian sa araw na ito. So, well, hindi na natin patatagalin. At siyempre, isa pala nagpapasaya sa atin, eh, sobrang dami na natin ngayon. Ayan, worldwide na tayo. Ayan, may dumagdag na. Ayan, sa K S A, yan. Tapos sa iba't ibang parte dito sa Pilipinas, ang dami nang nagko-comment. So, ayun, ganun ka rin. Kung, <laughs> ayan, kung napapanood mo ko, ayan, baka pwede ka naman mag-like. And then, syempre, comment mo na rin kung taga saan ka. Para naman, ayan, para naman malaman natin kung hanggang saan nakarating ang ating video ngayon. So, ayun, hindi na natin patatagalin. Mga kapep talk, in five, four, three, two, one.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose.
So, ayun, nagustuhan nyo ba yung bagong intro natin? Yan, naka-landscape nga lang yun. Try-try lang naman para maiba lang. So, eto, pisa na kagad natin. Pisa na natin to napakaganda nating ah, Toyota Innova two thousand six model. Ayan. Ang maganda rito, yan, yung gulong, newly purchased siya, twenty twenty-one, November twenty twenty-one. Yan yung mga special niya rito. Meron siyang fog light. Yan, napakaganda pagkagabi. Registered, so next year na kayo magpaparegister. Ayan. Tapos yung accessories niya, ayan, nakatint and eto, rain gutter na tinatawag nila. Tapos sa loob, all stock stock siya. Manual transmission, yung aircon malamig, tapos yan naka-leather as, as per J naman, lahat na naman na J ng Innova eh naka-leather. Yung headliner, okay na okay, goods na goods. Ang issue, ayan, yun, yung takip niya, ah, ayan, nawawala <laughs> yung takip niya. Actually, parang sa pagkakaalam ko, eh yan yung number one na nagiging issue ng Innova. Yan yung mga ano, tapos yan din, yan yung mga louver, yan. Normal lang sa second hand. Yan, merong mga nasira na, pero normal lang naman yan.
Okay lang naman yan, wala namang problema. Yun lang yung naging issue nitong napakagandang sasakyan natin. At syempre, eto, simple lang naman, lalagyan lang natin ng screw yan. Pag binili nyo, gawa na yan, papagawa ko. Sagot ko na yan, eh, hindi naman masyadong ganun kalala. Pero yung paint, hundred percent, na, sabihin na natin ninety percent, maganda, goods na goods. At yun, yun lang, yung, yung sa may ano niya, sa may bubong niya, medyo paid lang ng konti. And the rest, all goods na. So eto yung Toyota Innova natin, manual transmission, two thousand six model, registered, um, walang issue, gas and go. Ang issue niya lang yun, second hand, normal lang. Tapos ang price yan, ah, two ninety-eight K, very much negotiable pagka pumunta ka dito ng actual. So ano pa hinihintay nyo? P M na para mabasa nyo na ang napakagandang Toyota Innova ito. Next naman, eto naman two thousand model na two-tone siya, white and gray na Toyota Revo. Napakaganda rin to, two thousand model. Ang mga accessories niya, fully tint siya, rain gutter, yan, top load, lalagyan ng top load, tapos stainless side skirt bull bar, tapos ganun din sa likod. May rear bumper siya na bull bar, stainless steel din. Yan, napakaganda. Yan, yan, ito yung Toyota Revo natin. Sa loob, tingnan natin. Oh, yan, yan. Sa loob, naglock siya. Dali lang, tingnan natin. Yan, buksan natin. Ayan. Sa loob, yan. Leather seat, eto. Leather seat, originally from Toyota. Pero meron pang <laughs> ano to. Ah, pero matatanggal pa, pwede pang palitan. Yan. Pwede nyo lagyan. Yan, sa gilid, yung mga upuan niya. Tapos, automatic. Yung dashboard niya, malinis. Yan. Okay na okay, goods na goods. At syempre, ito yung maganda rito, yung brand new. Yan, bagong-bago pa. Sa katunayan, nandyan pa yung plastic. Ayun naman yung remote niya. Yan, yan. Two din infotainment. Napakaganda niyan. Touchscreen. Wala kang masasabi rin dyan. Goods na goods. And then, ang issue niya, ang issue lang nito is unregistered. Yun lang. Tapos, all goods na. Wala akong nakikita. Although yun, yun, second hand. Normal. Siguro may mga light scratches. Yan. Pero yung mga ilaw niya, working. Ayan, working yung mga ilaw niya. Tapos, headliner. Yan, makinis. Kilala naman si Revo na pagka sinabing Revo, eh, goods na goods yan. Wala ka talaga masasabi. And siyempre, yung isusunod <laughs> nating i-review, ayan, dahil, ayan, makikita nyo, wala rito. Eh, lalabas tayo na dun sa labas ng bahay natin kasi hindi na magkasya. So, ayun. Yun naman si Hyundai Eon. At ito yung review sa kanya.
Alright, eto naman yung Hyundai Eon natin, twenty fourteen model. Registered yan. Yan. Malinis din yung pintura. Goods na goods, kahit sa taas, okay na okay. Yung mga gulong, bago pa, twenty twenty-one na nung, ah, twenty twenty-two, sorry, nung na-purchase. Eto. Tapos sa loob, ayan. Plastic na yung sidings, yung headliner, okay naman, maayos. Yan, yung aircon, maayos, may fog light, manual transmission, aircon goods, standard yung infotainment niya, yung stereo niya, yan, C D pa siya. Pero all goods naman, sidings, lahat-lahat. Okay pa naman, wala kang masasabi. Goods na goods nito. Ang price nito, ah, one eighty K, very much negotiable lang. Punta nyo lang dito para mapasin nyo na ang napakagandang Hyundai Eon na ito. Ang susunod naman, eto, yan yung napakaganda nating Revo. Revo Red yan. nineteen ninety-nine model. Ang maganda naman dito, ayan. Ganun din, same din. Stainless steel side bull bar, yan. Side step bull bar. Yung mga gulong, yan. Napakaganda, napakakapal. Tapos offset mags na rin siya. Chrome plated yan, pero parang stainless, stainless chrome. Ayan, chrome plated na mags wheel. Yan, napakaganda. Tapos, tingnan natin sa loob. Manual transmission, gasoline engine, all power na rin siya. Tapos, yung dashboard, goods na goods din. Malinis, ayan. Kinikep natin, tinatakpan natin para iniiwasan natin mag-crack or magkaroon ng problema para sa susunod na isusunod na buyer, eh maayos na maayos siya. Actually, ang original nito, ayun, ah, parang cloth lang siya. Same lang siya, ganito yung model niya, cloth yung ah, side niya. Pero sidings niya. Pero ayan, nileather na siya. Napakaganda ng pagkaka-leather niya. Ayan, although ayan, may, may, may konti yan, yan yung mga issue. And then yung isa pang issue nito is unregistered. Pero pagka kumukuha kasi kayo dito, ang ginagawa kong package naman para naman wala kayong masasabi, eh, ah, sagot ko na po yung registration and then pinupultang ko pa para naman siguradong goods na goods kayo. Yung aircon nito, malamig. two din din yan, two din din siya. Tapos, ang maganda rito, yung sa likuran niya, makikita nyo, ayan, nakaharap na siya. Para siyang model ng Innova, nakaharap na yung pasahero, hindi na nakaupo dyan sa dalawang gilid. So, ayun, yun naman yung kagandahan nito. Yung headliner niya, okay din. Goods na goods, yan. Ang price nito, yan, very much affordable na one hundred ninety-eight K, yan. Pero gaya ng parati kong sinasabi, pagka-subscriber ka niyan, yan, yung poging yan, yan, ang eight gig Peptalk, aba, pumunta ka lang, eh, walang magiging issue sa atin, napakadali kong kausap, siguradong may uwi at may uwi mo ang napakagandang sasakyang ito.
And lastly, eto, ayan, si Anfra natin. This is not for sale but for rent. Ayan, within from Tarlac City to any point of, yan, Luzon. Central Luzon lang tayo yan. Di natin kaya lumayo. Hanggang dito, dito lang naman yung service nito. Yan, kung nagpa-plan kayo ng mga outing, <laughs> yan, ng mga tropa, gusto nyo makamura. Ayan, murang-murang halaga lang yan. Very much affordable daw ito. Yan, kasi marami rin nagtatanong kung may gusto magpa-rent o kaya lipat bahay o kaya may papahila kayo sa sasakyan. Eh, etong sasakyan na ito, kayang-kaya nito. Ah, ang ano nito, ah, ang capacity niya is sixteen, all in all, sixteen, yan. sixteen capacity, pero sa mga, pwede sa mga malupitan yung outing, <laughs> yan. O kaya meron kayong ipapahakot, ipapadeliver, ayan. Eto na yon. Eto na yung solusyon sa problema nyo. Si Anfra. Yan, napakaganda nito. Hindi rin natin binebenta ito, pinaporent lang natin. Murang-mura lang yung rental niyan. So, ayan, P M lang kayo kung meron kayo nagustuhan dito sa mga sasakyan natin, sa mga unit natin. Eh, ayun, P M P M lang para mapasa inyo na ang mga napakagandang nagsisigandahang unit na ito. Sa mga <laughs> nagtatanong, not for sale po to, hindi sa atin yan. Baby natin to, inaalagaan natin yan. Ang mapapagalitan tayo sa misis natin <laughs> pagka binebenta natin yan. Yan, hindi po sa amin yan. Yan. Pinagkatiwala lang sa amin yan. Pero, ayun, dito muna tayo sa mga unit natin. Ayan, saka yung Eon. So, ayun, kung meron kayong kursunada, pasyalan nyo lang po ako. Ang location ko po is Burot, Tarlac City. Ayan. Yung number ko, ayan, mag-P M kayo, ibibigay ko. So, kasi kung minsan, binablock, binablock ng mga ano natin, social media platform natin. So, kaya P M P M na lang. So, ayun. Hanggang dito na lang din tayo mga Keptalk. Maraming maraming salamat sa mga panonood. God bless everyone. Mabuhay ka hanggang gusto mo. At syempre, ayan, mag-comment ka na rin para, oh, comment and like na rin para naman, ayan, malaman natin kung hanggang saan na nakarating ang ating napakagandang video ito. God bless everyone. Bye-bye.